Pera, politika, pananampalataya. Tatlong makapangyarihang salita kapag pinagsama-sama, maaari itong maging pundasyon ng pag-asa. Ngunit sa maraming pagkakataon, ito ang nagiging sentro ng pinakamalalim na kontrobersya at pagdududa. Sa modernong panahon natin ngayon, ang publiko ay mas nagiging mapanuri. Bawat organisasyon, lalo na mga relihiyon, ay nasa ilalim ng microscope. Ang tanong tuloy na laging bumabalik, ang mga abuloy ba at ikapo ay tunay na napupunta sa gawain ng Diyos? O nagiging paraan para sa personal na yaman ng iilan? Ang impluwensya ba sa pulpito ay ginagamit para sa kabanalan o para sa kapangyarihang politikal? Sa gitna ng mga isyong ito, ang Iglesia ni Cristo, isang iglesyang kilala sa kanyang laki, organisado at impluwensya, ay hindi nakaliligtas sa ganitong mga katanungan. Sila ay madalas na pinupukol ng mga alegasyon na may kinalaman sa kanilang yaman at sa kanilang nagkakaisang kapatiran. Kaya't kailangan nating harapin ang tanong ng diretsahan. Sa likod ng kanilang mga naglalakihang kapilya at matibay na pagkakaisa, may puwang ba ang katiwalian? O mayroon ba silang pananggalang na hindi nakikita ng karamihan? Yan ang ating susuriin sa episode na ito. Kaya't kapit ka lang at panoorin mo hanggang sa dulo. Upang maintindihan ang paninindigan ng Iglesia ni Cristo laban sa katiwalian, kailangan nating silipin ang tatlong haligi ng kanilang pamamahala. Unang haligi, ang banal na doktrina ng pag-aabuloy. Para sa mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang pagbibigay ng abuloy ay hindi isang obligasyon na may katumbas na presyo. Ito ay isang personal at boluntaryo, isang pagpapahayag ng pagpapasalamat at pag-ibig sa Diyos. Hindi ito sapilitan, walang porsyentong itinakda. Ang batayan ay ang kusang loob ng puso, ayon sa itinuturo ng Biblia.
Ngunit saan napupunta ang pera? Ang sagot ay nakikita at nahahawakan. Ito ang bumubuhay sa walang tigil na pagpapatayo ng mga kapilya sa buong mundo, mula sa pinakamaliliit na baryo hanggang sa malalaking syudad. Ito ang pondo para sa malawakang gawaing pagpapalaganap at sa mga programang tulad ng Lingap sa Mamamayan. Sa kanilang pananaw, ang abuloy ay hindi kinokolekta para itago, kundi para gamitin at palaguin ang iglesyang kanilang minamahal. Pangalawang haligi, ang bakal na disiplina at pananagutan. Ang isa sa pinakamalakas na depensa ng iglesia laban sa korupsyon ay ang kanilang mahigpit na panloob na disiplina. Mula sa pinakamataas na lider hanggang sa karaniwang kaanib, lahat ay sakop ng iisang batas at aral. Ang pamumuhay ng maluho at magarbo, lalo na mula sa pondo ng iglesia, ay isang kasalanang hindi pinalalampas. Ang bawat sentimo ay itinatalaga at ang bawat opisyal ay may pananagutan, hindi lamang sa tao, kundi higit sa lahat, sa Diyos. Ang takot sa Diyos para sa kanila, ang pinakamabisang auditor. Ang kanilang doktrina ay nagtuturo na ang pagnanasa sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan, isang aral na isinasabuhay at mahigpit na ipinapatupad. Ang sinumang mahuhuling nagsasamantala ay agad na tinutuwid o inaalis. Isang patunay na walang puwang ang katiwalian sa kanilang hanay. Pangatlong haligi, ang malinaw na hangganan ng pananampalataya at politika. Ito na marahil ang pinakakontrobersyal na aspeto sa lahat. Paano nila pinananatiling malinis ang pananampalataya sa gitna ng maruming politika? Ang sagot ng iglesia ay simple. Ang kanilang pagkakaisa sa pagboto ay hindi pagbebenta ng kanilang kaluluwa sa mga politiko. Ito ay pagsasabuhay ng kanilang doktrina ng pagkakaisa sa lahat ng bagay para sa kapakanan ng bayan at ng iglesia. Ang desisyon ay hindi nakabatay sa kung sino ang magbibigay ng pabor, kundi sa masusing pag-aaral ng kanilang pamamahala kung sino ang kandidatong may kakayahang magtaguyod ng kapayapaan at kaayusan. Para sa kanila, hindi sila kinakasangkapan ng mga politiko. Sa halip, ginagamit nila ang kanilang bigkis na pagkakaisa bilang isang kasangkapan upang magkaroon ng positibong impluwensya sa lipunan na pinoprotektahan ng kanilang mga miyembro mula sa pagkakahati-hati na dulot ng politika.
Sa huli, ang tanong kung may katiwalian ba sa Iglesia Ni Cristo ay sinasagot nila, hindi sa pamamagitan ng mga salita sa isang press conference, kundi sa pamamagitan ng kanilang kolektibong pamumuhay. Ang kanilang pananggalang ay isang tatlong hiblang pader na mahirap gibain, isang dalisay na doktrina tungkol sa pagbibigay, isang hindi natitinag na disiplina sa bawat kaanib, at isang banal na pamumuhay na naglalayo sa kanila sa tukso ng pera at kapangyarihan. Para sa Iglesia ni Cristo, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng abuloy o sa bilang ng mga kaalyadong politiko. Ang kanilang yaman ay ang pananampalataya ng milyon-milyong miyembro, ang mga buhay na nabago, at ang mga gusaling sambahan na itinayo bilang pagpapatotoo sa kanilang pag-ibig sa Diyos. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamalakas na testimonya laban sa anumang akusasyon ng katiwalian ay hindi argumento, kundi ang bunga, isang buhay na banal at isang iglesyang naglilingkod ng may katapatan at pagkakaisa sa harap ng Diyos at ng tao.
Sa gitna ng unos at takot sa buhay, ikaw ang kanlungan kong tunay. Hindi ko kayang magpatuloy kung wala ka sa aking panig. Kapag ako'y nadarapa, iyong kamay ang umaalalay. Sa bawat hakbang ng landas, ikaw ang lakas kong wagas. Hindi ko Kayang mag-isa, sa'yo ako umaasa. Sa hirap o ginhawa, ikaw ang aking sandigan. Sa Diyos ang lakas ko, sa Kanya ako tumatayo. Sa gitna ng laban, siya'y nasa likod ko. Sa bawat luha may pag-asang totoo, di ako susuko. Sa Diyos ang tagumpay ko, pag-ibig niya'y sapat. Walang kapantay kahit mundo'y salungat, di ako bibigay. Sa Kanyang bisig, ako'y ligtas palagi. Sa Diyos ang lakas ko, sa Kanya ako'y buo. Walang pagsubok na hindi malalampasan, basta't ang Diyos ang ating sandigan. Kahit pa anong hamon ng buhay, sa panalangin ako'y tumitindig. Pag-ibig niya ang siyang patnubay, sa dilim siya'y ilaw hanggang sa wakas ng buhay. Sa Diyos ang lakas ko, tanga. Sa Diyos ang lakas ko, sa Kanya ako tumatayo. Sa gitna ng laban, siya'y nasa likod ko. Sa bawat luha may pag-asang totoo, di ako susuko. Sa Diyos ang tagumpay ko, pag-ibig niya'y sapat. Walang kapantay kahit mundo'y salungat, di ako bibigay. Sa Kanyang bisig, ako'y ligtas palagi. Sa Diyos ang lakas ko, sa Kanya ako'y buo. Sa Diyos ang lakas ko, sa Kanya ako'y buo.